forty-two is correct. Ako sa basher ko ng one hundred K. Ang grand prize natin ay ten thousand. Yung one hundred K, um, sabi ko, ibibigay ko sa basher na deserve. Yung talagang simula noon, basher na na nag-umpisa pa lang ako, ang gusto niya mangyari, hilain niya na akong pababa, sinisiraan niya ako up to now. Kung may video at may, may proof kayo na ipapakita, you deserve to get one hundred thousand pesos na reward. So, um, wala pong dumating kasi dala-dala ko talaga kahapon pa mismo sa Tagaytay, sa Fairmont, yung one hundred K. As in legit, walang nag-claim. Siguro dahil na dinahiya, no? So ngayon, dahil bilang pasasalamat ko, dito ko na rin binawas yung mga pinapabili natin kung ano-ano kanina. Di ba nagpakain tayo ng libre, pansit, lahat-lahat para sa mga customers natin na pumunta. Mayroon pang tira. Siyempre, hindi naman mabubuo yung Diwata Pares pag walang empleyado. Alright? Kaya this time, para magbigay ng reward para sa mga empleyado ko, nasaan yung mga pangalan? Ito ba, lahat ba ito pang araw at saka pang gabi? Nakalista? Pero yung mabubunot ko, base ito sa mga babanggitin ko, ang grand prize natin ay ten thousand. Congratulations, John Dansu. Ayan. For two thousand pesos, halika na rito at tatanggapin mo ang two thousand pesos cash. Samuel Forlahi. Another two thousand pesos. Congratulations to Chararararan, Vincent Trinidad. Vincent Trinidad.
Ay! Kanina naka two hundred, naka two hundred na to kanina eh.
Another two thousand pesos. Deserve mo tumanggap ng
Ayuda!
galing kay Diwata Pares ay congratulations to Babae. Hindi, hindi, hindi ko alam kung babae ba ito o ano. Congratulations to Risa Nuevas. Risa Nuevas.
Mura! Mura! Ay, may sample yan, may sample sa'yo, mura.
Anong masasabi mo? Yun lang.
Wala man, wala man.
Ayan. Another two thousand pesos. Congratulations to John Mark Bolivia. John Mark Bolivia. Okay. Dalawa na lang. Grand finals na.
Ako, dalawa na lang.
Okay, sige. Um, gusto niyo bang lima pa yung bunutin ko bago mag-grand finals? Oh, one thousand pa. Limang one thousand.
Okay, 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 okay.
For one thousand pesos bago tayo. Another five ng one thousand, then proceed to grand prize. Okay? Sabi ko naman sa inyo, hindi ko bubunutin lahat. Yung mga hindi nabunot, sorry.
Tama ka na.
For one thousand pesos. Deserve mo tumanggap ng one thousand. Tina Mali.
Ah!
Tina Mali.
Oy, Ate Nina. May pambayad ka na sa electric bike.
Okay. Ano masabi? Okay. Kapag nangupit ka, konti-konti lang ha. Okay, thank you, thank you. Balik ka na doon. Uy. Question two. Mananalo ka ng one thousand pesos. Diwata employees mo to.
Excited ka naman, Loy!
Hansel, Hansel, manalo tig five thousand dalawa. Majority first, dalawa ang mananalo tig five thousand. Okay. Isa pang one thousand. Okay. Congratulations, Abi Okray. Abi Okray. Nanalo ka ng one thousand pesos. Bunot muna tayo sa isang diwata na five thousand pesos.
Yes!
Isang diwata employee muna. Okay? Diwata employee.
five thousand!
For five thousand pesos. Ayan. Hawak ko na. Congratulations. Two.
Ayan na, ayan na. Ayan na. Tumakbo na, tumakbo. Nako, parang nalo. Nako, parang nalungkot. Parang nalungkot. Parang nalungkot. Nako po.
Congratulations! Hindi ko siya kilala. Sino ba ito?
Na, yari. Swerte.
Congratulations to Adrian. Adrian Nunez. Ah, Adrian. Ikaw pala si Adrian. Now, oh no. Adrian Nunez.
Ayan, oh. Sana all.
Okay, surprise. Doon naman tayo sa Diwata Team Vlogger.
Yes.
Okay?
Yes, yan na. Oh, alugin mo na, alugin mo na.
Okay na.
Ayun, oh.
Alogin.
Wala pa yung five thousand niya. Jomar Vlog. Oh. Ayun na. Nabunot na yung pangalan ko, guys. Ayan na, guys, yung pangalan ko, nabunot na. Ayan na. Tumakbo na. Ito na.
Why are you applying for a loan? Choose one Kasama tayo dyan!
Tumakbo na. Ako, Black. Pag ikaw, Black. Yari ka talaga, Black. Nako. La, kilala. Parang kilala ni Madam, ah. Parang kilala, parang kilala. Parang kilala. Nako po.
Bago ko i-announce, parang hindi ko pa nabigyan yung nanalo ng five thousand. Asan na yun?
Diba?
Asa likod.
Ayan na.
Adrian Nunez, halika rito. One,
one thousand.
two, three, four, five.
three thousand. four thousand.
Congratulations! Ano ang masasabi mo?
Maraming salamat po sa Diwata Pares Overload. Happy birthday, madam.
Maganda ba ako? Sobra! Bawiin niya, bawiin. Okay, okay guys. Yung pinunot ko ay sa Team Diwata Vlogger.
Ayan.
Ito talaga mabait to. Since day one na nakakilala ko siya, mabait talaga siya.
Ay, nako, alam na. Alam na, talo tayo.
At very supportive.
Talo tayo dyan.
Walang halong kaplastikan. Congratulations, you deserve para makatanggap ng five thousand na galing kay Diwata.
Talo na tayo dito.
Congratulations, Bintag.
Eh!
Bintag. Ayan po ha, Bintag.
Ayan o.
Bintag.
Yes!
Bintag.
Loy, yung usapan ha. Yung usapan ha.
Bintag, you deserve to win one thousand pesos. One, two, three, Four, five. Congratulations.
Maraming salamat, Diwata. Happy birthday!
Okay. Wala nang kiss. Abay, pawis tayo pare-pareho.
Nakuna na, nakuna namin yun ah.
Okay. Diwata employees naman tayo, okay? Ilan na lang ba sa Diwata employees?
Mamaya ah, doon tayo.
Another one. For one thousand pesos, extend. Congratulations. Two, Ninia Dunguya. Wala pa si Ninia. Sabihin mo na lang nanalo siya ng one thousand pesos.
Nako.
Another one thousand.
Nako. Parang yung mga bago nanalo ah.
Congratulations. Pamangkin ko yan si Ninia.
Niya, yung pamangkin niya.
Congratulations for one thousand pesos. Eliasar Balbuena. Eliasar Balbuena.
Ayan na. Andito guys.
This is it for five thousand pesos. Alogin mo na, alog-alogin mo muna. Alogin mo.
Alogin mo.
Alogin mo.
Kamayin mo, kamayin mo, kamayin. Yan, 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 yan.
Okay. Stop. Pipikit ako para sabihin nila walang daya. Dito ako pipikit. At ito na. For five thousand pesos.
Nako, tatakbo na naman. Rampa muna, rampa, rampa, rampa. Oh. Kilala, kilala. Nako. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi ko naman siya kilala. Sino ba ito?
Nako. Nako.
For five thousand pesos. Congratulations to Linuel Dakala Dulaka. Oh my God. Linuel Dulaka, congratulations. Nanalo ka ng five thousand. One, two, three, four, five. Congratulations. Masasabi mo?
Thank you, madam. Diwata Pares Overload.
Diwata Team Vlogger. Diyan lang kayo, malay nyo, hindi pa tayo tapos.
Malay mo, lahat pala bibigay ni Madam.
Kailangan namin yan! Sa uli amin!
Yung vlogger na naman guys.
Umasa,
Nako, Jumar yan.
Kaya maraming salamat, nakachamba tayo kay Diwata.
Ayan, Jumar, oh. Kita ko. Kita ko, Jumar Vlog.
wala na, nag-out na si Adrian.
The last five thousand Diwata Team Vloggers. At hawak ko na ngayon. Magtatago muna ako. Isa lang yung dala ko ha. Baka magka-issue na naman tayo.
Sundan, sundan, sundan.
Guban, guban! Guban na naman guys. Ako yan. Wala na, panalo ka na nakaraan eh.
Nako, sa akin nakatingin. Sa akin nakatingin. Alam ko na to, sa akin nakatingin. Nako, sa akin nakatingin. Alam ko na to. Alam ko na to.
Simply, City is beauty.
Hoy!
Good evening, ladies and gentlemen.
Ayan na.
My name is Diwata at nagsasabi, simplicity is beauty.
Alam na, sa akin na. Sa akin nakatingin.
Congratulations! You deserve to win one five thousand pesos. Congratulations, Black P H. Black P H, you deserve.
Ayan na, si Black.
Oy, swerte!
Nagagano na.
Hindi pa tayo nagtatapos.
Tanggapin mo na, Black!
Grabe guys!
Tanggapin mo na, Black! May pang...
Dami oh!
Eh, may, may pang monument.
one, two, three, four, five. Congratulations.
May pang...
Ayan po.
Ah, maraming maraming salamat kay Diwata. Na happy birthday and God bless you.
Diwata Team Vloggers for one thousand.
Oy! Sarap!
Sabi ni Kevin, one thousand lang, huwag mong panalunin na. Huwag mong panalunin.
Congratulations to
Huwag mong panalunin. Tawa-tawa talaga.
Course Gavin Bernard. Ayaw mo pa, akin na lang to. Ayaw mo pala eh.
Kaya, one thousand lang daw.
Ayaw niya, akin na lang to. Bigyan na lang sa employee. Ayaw mo ba?
Parang galit ah. Ano masasabi mo? Parang galit pa.
Happy birthday, lilipas din yan!
Parang galit pa, no?
Parang galit pa eh.
<laughs> Grabe guys, inubos talaga ni Diwata yung hawak niyang kaso.
For two thousand pesos, Diwata employee. Congratulations to
Parang swerte ng Team Rolex.
Mark Christopher Mon Montero.
Ano na yung Team Rolex ah.
Palong-palo. Palong-palo ah.
Hapon na nakaship pa. Hala, naubos na. Paano na nito? Wala na.
Nako.
Last one, Diwata employees. At siyempre, magkakaroon din tayo sa mga kumakain ngayon. Okay?
Wow, galing.
May one-on-one interview. For three thousand pesos. Diwata employee, this is the last. Okay, congratulations sa lahat ha. Ito na. three thousand. Ay, may dalawa na to. three at saka two. Yung unang tatawagan ko muna is two. Yung last ay three. Mayroon pa rin. Payag pa kayo ha? For two thousand pesos, congratulations to Melvin Kapak. Melvin Kapak. Okay. And this is the last sa Diwata employee mananalo ng three thousand pesos.
Nako, three thousand.
Congratulations to for three thousand pesos. Congratulations, Daniel Harito. Daniel Harito. Daniel Harito, you deserve to win the prize three thousand pesos. Ayan.
Lasing.
Lasing na? three thousand pesos. Manalo ka ng five thousand pesos. Ang tanong, ilang taon na ako? five seconds.
Oh, thank you, thank you.
forty-two is correct.
Wow! Ay, grabe talo ni ma'am.
Okay, ang tanong, for one thousand pesos. Magkano ang price ng Diwata Pares namin? five seconds.
One, two,
one thousand is correct! one thousand pesos. Ayan ang napakadali lang. Sa kantang Bahay Kubo, for five seconds ng one thousand pesos. Sa kantang Bahay Kubo, magbilang kayo ha. May nabanggit bang ampalaya?
Wala.
Wala.
Correct!
one thousand pesos.
Galing.
one thousand pesos.